Palagi na lang bang nagsisinungaling sa iyo ang partner mo? At talaga bang ikaw ay may pagdududa sa kanya? Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa iyo ng sobra-sobra? Yung para bang mababaliw siya sa sobrang pagmamahal niya sa iyo? At hindi na niya kayang magsinungaling pa sa iyo? Gawin mo lamang itong simple at epektibong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat palaging buo ang tiwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. At kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng larawan ng partner mo o actual photo niya, kung malayo man kayo sa isa't isa, kung L D R kayong dalawa, at kung magkasama man kayo sa isang bahay, o magkalapit lang kayo o nagkikita kayong dalawa, ay mas mabuti po. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng kaunting laway mo at ipahid mo lang ang laway mo sa larawan niya o di kaya sa partner mo na magkasama kayong dalawa. Ipahid mo lang kahit saan parte ng katawan niya at dapat hindi niya malaman na pinapahiran mo siya ng laway mo. At pagkatapos mo nang mapahid ito sa kanya o sa larawan niya, sambitin mo lamang sa isipan mo kung anong gusto mo sabihin para sa kanya at kung ano ang gusto mong hilingin para sa relasyon ninyong dalawa. Sambitin mo lang ng paulit-ulit kung anong gusto mo para sa kanya o sa relasyon ninyong dalawa. At dapat careful po kayo na hindi niya malalaman na gumagawa ka ng ritual para sa kanya. At kung L D R man kayong dalawa at larawan ang ginagamit mo, ay itago mo itong larawan niya, ilagay ito sa unan mo o di kaya sa damitan mo at itago ito hanggang kailan mo gusto. At hindi na po kailangang bulungan ito araw-araw. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.